Mga karapatan ng isang senior citizen. Ang mga karapatan ng isang senior citizen ay kinabibilangan ng diskwento sa mga pamasahe sa pampublikong transportasyon at iba pang serbisyo tulad ng sinehan, paliguan, at iba pa. 8. Diskwento sa pagbili ng mga gamot at medikal na serbisyo. Pribilehiyo sa pagkuha ng senior citizen ID at iba pang dokumento na maaaring magamit bilang patunay ng kanilang edad at estado bilang senior citizen. Karapatan sa tamang proseso ng batas at proteksyon laban sa pang-aabuso at diskriminasyon. Pagkakaroon ng mga pribilehiyo at benepisyo mula sa gobyerno, tulad ng social pension at iba pang ayuda. Pagkakaroon ng karapatan sa libreng pagsusuri at iba pang serbisyong pangkalusugan mula sa pamahalaan. Proteksyon laban sa pang-aabuso mula sa pamilya o iba pang tao sa pamamagitan ng mga batas na nagbibigay ng karapatan sa proteksyon at suporta sa mga senior citizen. Ang mga karapatan na ito ay maaaring mag-iba depende sa bansa o lokal na pamahalaan kung saan naninirahan ang senior citizen. Kapag nagkasakit ang isang senior, sakop ba ng no bill policy sa ospital? Sa ilang bansa, mayroong mga patakaran tulad ng No Balance Billing na naglalayong protektahan ang mga senior citizen mula sa pagbabayad ng labis na gastos sa mga serbisyong pangkalusugan. Sa pamamagitan ng patakaran na ito, ang senior citizen ay hindi dapat magbayad ng anumang karagdagang halaga kung ang kanilang kondisyon ay sakop ng kanilang benepisyo sa kalusugan, tulad ng PhilHealth sa Pilipinas. Gayunpaman, hindi ito lubos na garantiya sa lahat ng bansa at sitwasyon. Kung ang isang senior citizen ay nasa ospital at sakop ng isang no bill policy, dapat itong suriin at tiyakin sa ospital kung paano ito isasakatuparan at kung ano ang mga kondisyon at mga serbisyong sakop nito. Itinuturing din ng ibang mga bansa ang iba't ibang aspeto ng kalusugan at serbisyong medikal, kaya't mahalaga na alamin kung paano ito naaayon sa lugar kung saan naninirahan ang senior citizen. Paano humaba ang buhay ng isang senior? Ang pagpapahaba ng buhay ng isang senior citizen ay maaaring maging resulta ng mga sumusunod na pamamaraan. Malusog na pamumuhay, pagkain ng masustansya, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at pag-iwas sa masamang gawi tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay makakatulong sa pangkalahatang kalusugan at pagpapahaba ng buhay. Regular na medikal na pagsusuri, ang regular na check-up ay makakatulong sa pagtukoy ng anumang mga medikal na isyu ng maaga at paggamot sa mga ito bago pa sila lumala. Socialization at aktibong pamumuhay, ang pakikipag-ugnayan sa iba, pagtanggap ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan, at pagtanggap ng mga bagong karanasan at mga hamon ay maaaring makatulong sa mental at emosyonal na kagalingan ng isang senior citizen.
Pag-iwas sa stress, ang pamamahala ng stress sa pamamagitan ng mga pamamaraan tulad ng yoga, meditation, at iba pang relaxation techniques ay maaaring makatulong sa pangkalahatang kalusugan at pagpapahaba ng buhay. Regular na pagtangkilik sa medikal na serbisyo, ang pagsunod sa mga reseta ng doktor, pagsunod sa mga plano ng pangangalaga sa kalusugan, at regular na pagtanggap ng mga preventive na serbisyo tulad ng bakuna ay makakatulong sa pag-iwas sa mga komplikasyon at pagpapahaba ng buhay. Ang pangangalaga sa sarili at regular na pagsubaybay sa kalusugan ay mahalaga para sa pagpapahaba ng buhay ng isang senior citizen. Ano dapat gawin ng isang senior sa oras nang siya inaatake ng malubhang sakit sa puso? Kapag isang senior citizen ay naatake ng malubhang sakit sa puso, ang mga sumusunod na hakbang ay dapat gawin. Tawagan ang emergency services, ang pinakamahalagang hakbang ay agad na tumawag ng ambulansya o iba pang serbisyong emergency medical para sa agarang tulong medikal. Ang pagtawag sa 911 o lokal na numero ng emergency ay maaaring magdala ng agarang tulong sa lugar. Kalmahin ang pasyente, mahalaga na panatilihing kalmado ang pasyente habang hinihintay ang tulong medikal. Pababain ang kanilang stress at panatilihin silang comfortable hangga't maaari. Ibigay ang mga nireseta ng doktor, kung mayroon mang naresetang gamot para sa puso na dapat inumin, tiyaking ibinigay ito sa pasyente at sundan ang mga tagubilin ng doktor. Subaybayan ang mga sintomas, panatilihin ang pagsubaybay sa kalagayan ng pasyente at ibigay ang anumang karagdagang impormasyon sa mga rescuer o healthcare professionals pagdating nila. Huwag pabayaan ang pasyente mag-isa, sa panahon ng paghihintay sa agarang tulong medikal, siguraduhin may kasama ang pasyente at huwag pabayaan silang mag-isa. Sa oras ng malubhang sakit sa puso, bawat segundo ay mahalaga. Kaya't agad na aksyonan at tumawag ng tulong medikal para sa agarang intervention. Sana naibigan nyo ang aking tinalakay na video tungkol sa mga karapatan bilang isang senior citizen at mga pag-iingat sa oras ng may sakit at paano maiiwasan mga ito. At kung bago lang kayo sa akin channel ay i-subscribe at i-hit notification bell para sa susunod kong video ay may update tungkol sa seniors matter.